Ayusin mo.
Ay, ayusin ko ito.
Ay, bakit pinaghihiwalay mo? Distansya na nga.
Oh. Apat lang yan. Kasama dyan si Spider-Man. Ito daw yung magiging Spider-Man. Oh, kasama pa yung maliit na yan. I-picture ko na lang din si Jollibee.
Saan yung Jollibee?
Ito.
Bakit maliit yan? Saan yung malaki?
Malaki.
Malaking Jollibee.
Joshua, kunin mo nga yung Joshua ano?
Ano?
Yung kalkyo nga, i-try ko dito. Paano ko naging ganito? So,
Asan yung malaking Jollibee, mama? Bakit maliit yan? Bugoy.
okay na, Joshua.
Guy! Asan yung malaking Jollibee dyan?
Malaking Jollibee.
Malaki yan eh. Yung nilalaro ni Budang. Asan na yan?
Wala nga dito. Na doon nga tayo sa bahay.
Tingnan mo doon.
Saan?
Dyan.
Nalaro ni Budang?
Oo, nilalaro ni Budang. Malaki yun eh. Wala dyan?
Wala.
Nasaan na yun, mama?
Ang alin nga?
Jollibee, malaki.
Hindi ko alam. Baka nandun kay... Dinala yun ni Riley sa mga laruan ni Joshua.
Ay, nako, mawala yun ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Hanapin mo doon, Bugoy ha. Malaking Jollibee. Huwag mo nang tuloy.
Hoy! Hoy!
Dali na kayo, magmumodule ka na.
1, 2,
Si mama ang gagraduate.
6, 7, 8, 9. Kunwari ka patanong-tanong bin, picture ka naman dyan.
<laughs> Si mama ang gagraduate.
Joshua, ano ba Joshua?
Wala. Ayun na.
Ah, dami mong ano ah. Ibaba mo yan, ibaba mo yan. Inano ko lang dito paano naging ganito. Hoy, dalian mo. Ganito na lang pala gagawin mo oh. Parang di na sayang yung papel. 1, 2, 2 lang naman ito. Oh. Gayahin mo muna yan oh.
3 tapos 8.
Magbilang ka ng, bilangin mo yan oh, ilang ano yan, ilang box ba yan? Ilang box? Bilangin mo ilang box yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Ilan ang laman sa bawat box?
3.
Lagay mo dyan. Uy. Gayahin mo to oh.
3. Ito.
Oh, malaking tray, malamang. Pagkasyahin mo yan ah. Oh.
Malaki.
Times, bilangin mo kung ilang tray yan. Basta tandaan mo 8.
3.
Ilang tray na yan.
Dalawa pa lang.
Oh.
Huwag masyadong ihiwalay.
3.
Kailangan magkasya yan ng 8 na 3.
Dikit mo kasi kunti, Bugoy.
Pag mag-X ka, Joshua, pantayin mo, Joshua, ang X, Joshua. Oh. Dito, oh. Pantay mo, oh. Masulat nga ng 3 dyan.
3.
Ganyan, oh. Ipantay mo dito, oh. Hoy, dito, oh. Magpalagay ka ng X, ganyan, oh. Yan, ipantay mo, iganon mo, ipantay. Hindi yung ganyan. Saan dyan? Ganyan, oh. Ilang 3 na yan?
Tatlo.
Sabi ko, ang kamay mo, iakyat mo.
3.
Hinahawak sa papel yan, Bugoy, pag magsulat. Para matuto ka.
Oh, bilangin mo ang 3, ha, kung ilang 3 yan, ha.
4.
Ano na yan, Mama? Pisik? Mama? Mama? Pisik yan, pisik. Yung box-box?
5.
Science. Ha? Mama? Hindi sumasagot si Mama, oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Science siguro yan. Ano ba yan, Bugoy? Science yan, Bugoy?
Math.
Ah, math. Math, math, may box-box bang math? Alam ko, THA yun, ah.
6, 7, 8.
Eh,
Oh, tingnan mo, hoy! Kita mo lang. Sabi ko, bilangin mo muna. Pag mag-8 na, huwag ka na maglagay ng X.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Panghin talaga to.
bura, bura, bura.
Parang ano si Joshua. Tigilan mo ang kabidyo-bidyo, Ben.